Oy guys, saan ang punta mo? Ba't naka full impake ka, oh? Nga pala mga guys, kami ay magbabakasyon. Ayan nga, ang bilis-bilis oh, nasa NAIA Terminal 3 na nga kami dyan, oh. Ayan nga, mag-aayos na kami dyan, magpapa-book na kami para makasakay na kami ng eroplano. Oo, eroplano. Ayan. Yayamanin, charot-charot lang. Ayan, paano ba naman? Ay taga Mindanao po kami. Kaya ayan, kailangan mag-airplane. Ayan yung modra ko. Ayan, kasama nga pala siya sa aming bakasyon. Ayan. Balikan natin. Malayo nga pala po yung amin. Taga Mindanao po kami, Dipolog City. Ayan. Ayan nga guys, nakasakay na kami niyan. Ayan, bilis-bilis no? Ayan, bilisan na lang natin para madali lang. Madali lang yung pagtapos. Charot-charot. Ayan nga, nakasakay na kami dyan. Yan pala yung loob ng airplane. Ayan o, ang daming usok-usok. Tapos yung aking katabi, ayan, si Bunso, ayan, natutulog siya. Buti na lang natutulog siya para hindi niya marinig yung ugong ng airplane kasi masakit yun sa tenga. Ayan na nga, lumipad na nga kami. Lumipad. <laughs> Ayun, lumipad na kami sa himpapawid. Ayan. Ayan, malapit na yan sa aming pupuntahan. Charot. Kasi ang biyahe nga pala po sa amin is 45 minutes lang. Ayan, Manila to Dipolog. Ayan pala yung view kapag nasa taas ka. O, di ba? Ayan, pagpasensyahan nyo na itong aking mini vlog. Kunting ano lang to, kumbaga, ang mga nangyayari nung kami ay nagbakasyon.
Ayan nga siya, oh. Napakaganda nga talaga tingnan yan. Ayan. Kaso nung yan, clouds na pala yung makikita mo dyan. Ayan nga, oh, ayan. Yun nga, may paano pa ang, ano, may pa-snack pa ang Philippines Airlines. Ayan, syempre, hindi tayo tatanggi dyan, snack yan. Tapos yan nga, malapit na kami dyan. Ayan, pa-take off na kami dyan. Ayan na yung aming destinasyon, ang Dipolog City. Ayan na, oh, ang dami ko nang nakikita sa baba. Ayan nga, nakalapag na nga ang aming sinasakyang airplane. Ayun. Tapos nagbiyahe na din kami. Ang bilis-bilis, no? Basta pabilisan lang tayo dito. Ayan yung makikita habang nasa biyahe kami. Ayan nga pala yung daan papunta sa amin, sa aming lugar. Ayan, oh. Napaka, ano talaga, probinsyang probinsya. Ayan, marami kang makikita, charot. <laughs> Makikitang mga puno ng nyog. Ayan. Ayan. Tsaka rough road po yan dyan, rough road. Yung nakikita nyong semento is, ano lang yan, maiksing area lang yan. Pero pagdating talaga sa pagkalampas talaga niyan ay puro rough road na. Ayan nga si Madam, oh, wow. May pa shade-shade pa si Madam. <laughs> Ay, charot. Ayan nga, oh guys. Ayan, papunta na kami sa aming barangay. Ayan, sa totoo lang, napakalayo pa niyan. Wala pa kami sa kalagitnaan. Ayan, oh. Diba, napakasimpleng buhay lang meron kami sa aming probinsya. Ayan. Ayan, pero dito sa probinsya talaga, ayan, mayroong fresh air, ayan, malinis na kapaligiran, ayan, napakatahimik, ayan, huni ng ibon ang iyong maririnig. Napakasarap naman nga talaga ditong magbakasyon. Kung pwede nga lang dito na for good, pero hindi maaari kasi alam nyo naman, ang hanap buhay ay nasa lungsod. Ayan nga po. Napakalayo pa namin yan. Wala pa kami sa kalahati. Ayan. Ipiplex ko lang tong aming daan. Ayan, o.
Oops! Ayan nga guys, sa wakas nakarating na kami dito sa aming barangay, Barangay Fatima Salog. Ayan.
Okay.
Pero guys, hindi pa po dyan nagtatapos ang aming paglalakbay.
Ano may? Yung service namo oh.
Ayan nga pala ang aming
Oh, service namo.
sasakyan dito. Ayan, dahil hindi pa po kami tapos. Kami po ay may aakyatin pang bundok. Ayan. Ito ay nasa barangay palaang at kami ay hindi pa nakarating sa aming tunay na bahay. <laughs> Charot. Ayan nga po, ayan, nag-aayos kami dyan para sa aming paglalakad.
Oh, dira oh.
Mahaba-haba din yon at sobrang init yan.
Ah, dili oy. Dira man ay. Manay.
Kaya kailangan namin mag-jacket, magpayong. Ayan. Ayan yung mga sasakyan namin, hindi po yan pwedeng dalhin doon at wala pong madadaanan kasi puro ano po yon, puro damuhan.
Agyanan, agyanan man siguro na to. Kaya nga naman day.
Ibig ko sabihin, maliit lang po ang daan doon.
Magkuan mi.
Tao lang po ang makakadaan. Charot. Ayan nga, habang kami ay nagpahinga at naghahanda para sa aming mahaba-habang paglalakad. Ayan nga, nag-snack nga muna kami ng saging. Ayan. Ayan, maya-maya ay ready na rin kami niyan para maglakad. Kaya guys, sa susunod kong video ay ipapakita ko sa inyo ang aming mahabang paglalakad para makarating sa aming bahay.
Nga.
Ayan. Ayan, thank you, thank you so much. Hanggang dito na lang ang aking video. At salamat po sa inyong pagsubaybay. Ayan, abangan ang part 2.
Oh. Oh, mapalit. Oh.